Ako po kasi aminado ako na since ang bago-bago pa lang po talaga ng lahat, naging totoo kasi sa akin lahat. Ako, nagmahal ako ng totoo eh. Hindi ko yun male-let go agad-agad. So,
Kapamilya actress Andrea Brillantes ipinakita na sa publiko na may relasyon sila ni Daniel Padilla. Pakinggan at panoorin ang buong detalye. Usap-usapan ngayon sa mundo ng social media ang isiniwalat ng kapamilya aktres na si Andrea Brillantes ngayon lang na umano'y patunay ng pag-iibigan nila ng aktor na si Daniel Padilla, na isang regalo mula dito na ibinigay sa kanya. Ito umano ang kauna-unahang iniregalo ni Daniel Padilla sa kanya. Bagay na ikinatuwa ni Andrea Brillantes at labis niyang pinakaiingatan. Lalo na't isa daw ito sa mga itinuturing niyang isa sa mga precious na gamit ng aktor. Ang nasabing ebidensya sa relasyon ng kapamilya aktres na si Andrea Brillantes at Daniel Padilla ay ang jacket umano ng aktor na may nakakalulang halaga at gustong-gusto umano itong isinusuot ng aktres para maipakitang naa-appreciate nito ang aktor. Ayon pa sa chika ay masaya umano si Andrea dahil hindi siya nakakalimutan bigyan ng halaga ni Daniel Padilla sa kabila ng pagtatago muna ng kanilang relasyon na ngayon nga ay nailantad na sa publiko. Dahilan kaya nahukay ang posibleng issue sa kanila. Samantala, naisip umano ni Andrea na espesyal din talaga siya sa puso ni Daniel dahil sa kanya daw talaga ipinagkaloob ni Daniel ang isa sa mga espesyal na pinakaiingatang gamit nito na jacket na kahit maging si Kathryn man ay hindi ito nasubukang isuot. Ayon pa sa karagdagang chika ay napilitan lang daw si Andrea na ilabas na ito sa publiko para nga ipagsigawan na mali ang relasyon nila ng aktor na si Daniel Padilla. Kasi nga may Kathryn pa ito. Ngunit minamahal niya ito at pumayag kahit na patago lang sila ng aktor. Sa kabila ng ibinabansag sa aktor ngayon na umano'y babaero at silent lover. Silent lover nga kasi nga daw ay tahimik siyang nagmamahal ng ibang babae nang hindi nalalaman ni Kathryn. Anong masasabi mo sa bidyong ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat sa panonood.